Binasag na ni Geraldine Blackman ang matagal na katahimikan matapos ang ilang buwang pag-uulan ng akusasyon, espekulasyon at mga mapanirang salita tungkol sa hiwalayan nila ng kanyang asawang si Joshua Blackman. Sa isang emosyonal na Facebook post noong Setyembre six, twenty twenty-five, diretsahan niyang itinanggi ang mga kumakalat na isyu ng pagtataksil na umano'y naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. "I want to make this very clear. No one cheated in our marriage," wika niya. Isang malinaw na tugon laban sa mga haka-haka na unti-unting gumiba sa kanyang pagkatao. Si Geraldine, isang thirty-two anyos na Filipina-Australian content creator, ay nakilala online kasama ang kanyang asawa na si Joshua, isang Australian na mas kilala bilang Josh. Kasama ang kanilang dalawang anak na sina Jette at Nemo, bumuo sila ng digital brand na tinawag na The Blackman Family. Sa loob ng maraming taon, pinasaya nila ang higit five point six milyong followers sa Facebook sa pamamagitan ng mga kwento ng kanilang pamilya, masasayang videos, wholesome bonding moments, at mga kwentong nakaka-inspire tungkol sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Sa mata ng publiko, tila perpekto ang kanilang pagsasama, isang imaheng halos imposibleng mabasag. Ngunit nitong Pebrero twenty-one, twenty twenty-five, nagulat ang lahat nang biglang inanunsyo ni Geraldine na tapos na ang kanilang walong taong pagsasama. Mula noon, kumalat ang iba't ibang kwento. May mga nagsabing si Geraldine umano ang nagloko. Ang iba na may nagtuturo kay Josh at idinadawit pa ang isang Tinder account na kumalat online. Ang problema, ang account na iyon ay peke. Isang panggagaya lang na nagdulot ng dagdag na kalituhan. Habang tahimik sina Geraldine at Josh, unti-unting nagkaroon ng sariling bersyon ang mga netizens. Lumabas ang mga video, blind items, at samut-saring opinyon na tila ba sila ang direktang sangkot sa buhay ng mag-asawa. Ngunit nitong Setyembre, hindi na nakatiis si Geraldine. Sa kanyang post, ibinahagi niya kung paanong unti-unting naapektuhan ang kanyang mental health sa dami ng masasakit na salita at maling akusasyon na kanyang natanggap. Ayon sa kanya, "Lately, there have been so many false stories, harsh comments, threats, and wrong assumptions circulating online. The past few weeks have been extremely difficult and have taken a toll on my mental health because of the online bullying I've been receiving.
Isang mabigat na pahayag mula sa isang babaeng unti-unting nawalan ng boses dahil sa ingay ng social media. Ngunit sa kabila ng lahat, pinili niyang tumayo at linawin ang katotohanan. Hindi raw kailanman nagtaksilan silang mag-asawa. Ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ay kanila ng pribadong desisyon, isang bagay na hindi na kailangan pang busisiin ng publiko. Hiling niya, huwag na silang husgahan base sa mga chismis na walang patunay. Higit pa rito, ipinaalala niya na higit sa lahat, magkasama pa rin silang nagtataguyod ng masayang co-parenting para sa kanilang dalawang anak. Samantala, nanatiling low profile si Joshua mula nang inanunsyo ang kanilang paghihiwalay. Kung gaano siya kaaktibo noon sa kanilang family content, ganoon naman siya katahimik ngayon. Wala pang malinaw na balita tungkol sa kanyang kasalukuyang buhay, marahil ay pinili niyang umiwas muna sa spotlight habang pinoproseso ang lahat ng nangyari. Sa kabila nito, hindi matatawaran ang naging kontribusyon niya sa tagumpay ng The Blackman Family bilang isang content creator at bilang haligi ng kanilang tahanan. Para sa maraming tagahanga, ang hiwalayan ng Blackman couple ay tila pagbagsak ng isang paboritong fairy tale. Ngunit gaya ng sinabi ni Geraldine, hindi lahat ng nakikita online ay kabuuan ng kanilang buhay. May mga bagay na pinipili nilang itago, hindi dahil sa kasinungalingan, kundi dahil sa pagnanais na mapanatili ang kanilang dignidad at respeto sa isa't isa. Ang kanyang huling panawagan ay malinaw. What matters now is that we are happy co-parenting, and we hope you can respect that. Online bullying and threats are never okay. Please, let's all choose kindness over assumptions. Sa huli, ang kwento nina Geraldine at Joshua ay paalala na kahit ang mga taong nakikita nating masaya sa harap ng kamera ay may sariling laban na hindi natin lubos na nauunawaan. Ang kanilang pagsasama ay natapos, ngunit ang kanilang papel bilang mga magulang ay magpapatuloy. Ang pinakamasakit para kay Geraldine ay hindi ang hiwalayan mismo, kundi ang bigat ng mapanirang salita mula sa mga taong hindi naman tunay na nakakaalam ng buong istorya. Sa mga salitang iniwan niya, malinaw ang kanyang mensahe. Tumigil na tayo sa maling akusasyon. Iwasan ang mapanirang haka-haka at higit sa lahat, piliin ang kabutihan. Dahil sa huli, sila man ay mga content creators, sila pa rin ay mga tao. May damdamin, may pamilya, at may karapatang mamuhay ng may respeto at kapayapaan.